Hello everyone, guys, gawa tayo ng merienda na kakaiba. Ayan o, oh, one cup glutinous rice flour, tapos three fourth cup sugar, tapos lagyan natin ng milk na three fourth na milk. Halo mo lang siyang mabuti. Tapos lagyan mo lang siya ng konting asin.
Oh, yes, Mommy.
Ang ginawa ko, hinati ko lang siya guys kasi trial ko pa naman to. Tapos yung kalahati, nilagyan ko lang ng ube na flavor. Ayan, ganyan lang.
Um, Mama, um,
Kukunti lang talaga kasi one cup lang yan. Una, sinalang ko yung white na flavor, yung vanilla. Ayan, steam mo lang siya ng eight minutes. Tapos after eight minutes, yan, tanggalin mo siya at ay patong mo naman yung pangalawang salang, yung ube flavor. Ganun din, salang mo siya ng ten minutes.
ah, Mama.
Yan, after ten minutes, ayan, okay na yan kasi kukonti lang, di gano'n ka makapal. Lamigin mo lang ng konti, yung kaya mo nang hawakan. Tapos i-roll mo lang ng konti, yan, parang may dating. Tapos, i-ready mo yung sesame, roasted na sesame seeds. Yan, igulong mo lang siya dyan kasi mas masarap yan, nakakadagdag ng lasa. Yan, gulong mo lang yung ating ginawang glutinous rice flour. Ganyan lang. Tapos ready to eat na yan. Ang gagawin lang natin is i-cut muna natin yan para mas maganda tingnan at parang isang subo lang.
Sa.
O, diba? Kahit papaano. Napakadali lang talaga niyan at napakasimple lang yung ating recipe niyan. Ating mga kailangan. Hindi ka nagagastos ng mahal. Ayan, oh. Also, diba? Ang ganda. Yan, eating time.